Ano to? Ayan. Itong bahay na to guys ay iniwan na ng may-ari dahil yung uh, nakatira talaga dito guys ay uh, wala na mga idol. Pumanaw na mga idol, no. So medyo matagal na itong bahay na to guys, nandito sa itaas ng bundok mga idol. At uh, ito yung papasukin natin dahil uh, medyo creepy siya, no? Base sa mga kwento dito guys, may mga nagpaparamdam din daw dito kasi nasa gitna siya ng gubat mga idol na bahay. Lumang bahay na to guys, more than twenty years na yata to na naabandona. Kaya ito yung pupuntahan natin ngayon. Bago tayo makarating guys, ay uh, ipapakita natin kung saan tayo dadaan. Dito tayo dadaan sa isang sapa mga idol. And guys, so medyo delikado siya kapag ka, uh, kagaya niyan mga idol na medyo makulimlim yung uh, kalangitan. Delikado to guys dahil uh, sabi-sabi ng mga taga rito, uh, bigla-bigla daw tong babaha tong sapa na to guys. Kaya mag-iingat tayo kapag ka umuulan na sa bundok, hindi natin alam. Uh, mag-ano na lang tayo dito guys, magmatsyag na lang tayo dito sa ating dinadaanan. Ayan mga lodi, no. So medyo malayo pa yung pupuntahan natin guys. Ayan, no. Ano na, parang ano na yung tubig guys. Medyo hindi na siya maputi, no. Hindi, hindi na cleared yung tubig mga idol. Color, ah, parang magko-color brown na yung tubig. Baka malakas na yung ulan sa bukid mga lodi. And mga idol, so itong area na to guys ay hindi pa masyadong masukal kasi nga may mga uh, mga pananim pa tayong nakikita dito, no. So ayan, ipapakita natin yung dinadaanan natin guys. May mga makikita pa tayong mga pananim dito guys at uh, uh, ayan, mga kawayan nasa likuran natin. Yung sa paligid natin mga idol, puro talaga siya mga kahoy.
Ayan. So ito na guys, panoorin natin. Papasukin ko na yon. Ayan yung bahay mga idol, oh. Yung lumang bahay. Ito yung sinasabi nila mga idol na medyo creepy din daw na ano to, na bahay. So subukan natin pasukin. Ayan mga idol, so medyo luma na talaga siya ng konti, no? Baka <clears throat> marupok na yung ano sa itaas. Pero subukan natin akyatin yan mga idol. Ayan, sa sobrang luma na ng bahay mga idol, mapapansin natin na sira-sira na yung mga dingding. At uh, yung sa kusina banda guys, ayan, parang nasira to ng lindol siguro. Tapos sa, sa katagalan niya guys, na ano na siya, nasira na. Diyan na banda mga idol, parang hindi na siya pwedeng apakan dyan. Baka malaglag tayo sa ibaba.
Yan, napakalayo ng naibiyahe ko guys, bandang doon na side na area. So may mga na na ano ko kanina na maliit na sapa mga idol, no, dinaanan ko kanina pagpunta ko dito. So pinuntahan ko muna ng umaga to guys kasi kailangan nating makita kung pwede pa bang mai-vlog natin tong itaas kasi medyo marupok na yung sahig dito mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan na guys, so nandito na ako sa loob ng uh, abandonadong bahay. So ano guys, talagang sira na yung ano, uh, kaloob-looban dito sa bahay na to. Mapapansin din natin guys na napakaraming ayan, mapapansin din natin guys na napakaraming ano, uh, mga dahon dito sa loob. Ayan, so dito namatay yung may-ari mga idol. Medyo ano siya, nakakilabot din ng konti. Ayan. Dinodoble ko yung ingat ko dito guys kasi parang tirahan to ng parang tirahan yata to ng ahas dito guys. Ayan. Baka may ahas sa ano natin. Ayan, wala na talagang gamit dito mga idol na ano, naiwan ng may-ari. Ito na lang yung mga parang pantalon. Grabe, ang lalaki ng mga lamok dito guys.
Ano kaya to? Parang lumang ano to. Ayan. Ayan. Hanggang dito lang yung pupunta natin guys. Hindi ko na papasukin dyan. Baka malaglag tayo dyan guys. Medyo ano siya. Ayan mga idol. Grabe, pinagpawisan tayo dito guys. Ito na yung bahay na ano, na-explore natin ngayon. So almost wala na talagang ano dito mga idol. Makikita natin na <clears throat> ah, ano, yung pwede sana nating higaan mga idol, no? Kung pupunta, pupunta man tayo ng gabi dito guys. Grabe yung mga lamok dito mga idol. Ang dami. Hindi na tayo pwedeng ma- makahiga dito guys. Kasi talaga nakakatakot siya. Yung nakakatakot dito guys, baka may ahas dyan sa ilalim ng mga dahon mga idol, no? At saka may mga uh, lumang gamit dito guys. Gaya ng mga nakikita ninyo na basket, tsaka yung mga sapatos guys, baka may ano dyan, baka may uh, ahas dyan sa loob. Kaya medyo delikado siya na higaan. Matutulog sana tayo dito guys kahit uh, konting oras, no. Kaso ganito yung nakita natin ngayon. So medyo ano siya, uh, delikado para sa atin, no. Ayan. So ito lang, di ko na patataasin tong video na to guys. At least na silip natin ngayong umaga na to. At uh, babalikan natin to guys ng gabi para malaman natin kung may mga kababalaghan ba, no, sa loob dito. Yeah. So maraming salamat sa mga supporters ko dyan guys. Thank you so much sa inyong lahat. At uh, maraming salamat pala din sa mga uh, nandyan parate para sa atin. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin guys, thank you so much sa inyong lahat. At uh, ito na, nakikita na natin yung paligid guys. Susubukan ko na balikan to Uh, susubukan kong exploran ng kahit alas otso or alas nuwebe ng gabi guys, or alas diyes ng gabi, kung may mga mahagip tayo sa ating uh, pag-i-explore dito. So kung may nahagip man sa video natin guys, paki-comment, paki-screenshot at uh, paki-likes ng video natin. Ayan. So bababa na po tayo guys. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless at uh, hanggang dito na lang yung video natin. Thank you so much sa inyo lahat. Bye bye.